Ka Julie, kumusta kayo?
Mabuti naman. Ito, medyo busy pa ako sa pagkukumpleto nung Sison Reader Series. Ka-launch lang nung 22 and 23 itong nakaraang Sabado.
Saan ginanap itong launch na ito?
Dito sa Utrecht, yung nasa internet at sa Zoom at live sa office.
Nakailang volume na? 22, 23 yung reader series?
Oo. Yun ang natapos, yun ang na-publish na. Available na sa Barnes and Noble at sa iba pang mga outlet. I-search na lang sa internet. At ayun, may mga susunod pa na 22, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. 31 ay tungkol sa ano ni Duterte, sa administrasyon ni Duterte.
Doon na ba matatapos sa 31 books ng
Doon na matatapos kasi siyempre nga hanggang 2022 lang ng mga sulatin ni Ka Joma ang nasa mga ano, nasa series.
Sa series na ito, Ka Julie, kayo ang nagbuo, ang editor.
Ako ang Oo. Ako yung editor. Ako ang editor niya magmula pa noon.
Oo nga. At
<laughs> Magmula pa sa Struggle for National Democracy. <laughs>
incredible, kamangha-mangha na naipon ang napakaraming sulatin ni Professor Sison. Pwede niyo maikwento bahagya, paano kayo naging masinop?
Ayun naman, yung mga early works niya, siyempre nasa Ang Bayan kasi siya noon ang editor ng Ang Bayan for a long time hanggang palitan siya ni Ka Tony Sumel. Eh, tapos, so kinolekta nga namin yun, yung mga sulatin niya. Eh, nandyan naman, published naman dati yung Struggle for National Democracy at Philippine Society and Revolution. So, yung mga artikulo doon, kasama na rin dito sa mga mga iba't ibang volume ng Sison Reader Series.
Pero Ka Julie, nag-umpisa yan lahat sa makinilya. Oo, paano na-digitize, paano ngayon nakakatulong itong mga bagong teknolohiya para maipon yung libro na yan?
Oo.
And why the insistence on having Professor Sison's work and your work in book form?
Ah, iyan ay dahil hinihingi ng mga kasama na mapag-aralan yung kaniyang mga sulatin. At kaya namin pinagpasyahan na i-digitize ang mga ito. Nagsimula ang digitization magmula nang nagkaroon kami ng computer dito at nandito yung anak kong panganay na lalaki. Nagkaroon kami ng isang Apple computer at sila yung nag-input ng mga sulatin na yung mga halos hindi mo na mabasang issue ng <laughs> Ang Bayan dahil lumang-luma na yung mga papel, naulanan o kung hindi man. <laughs>
Masasabi ba natin, Ka Julie, na kompleto?
May mga hindi kami nahanap. So, hindi natin masasabing complete <laughs> the works. Halimbawa, isa sa mga pinaka-significant na nawala na, na hindi namin matrace na, ay yung kanyang speech sa Beijing, sa seminar on yung sinulat ni Chairman Mao Zedong na Yan'an Forum. Yung 10th anniversary forum na ginawa sa Beijing,
Anong taon ito, Ka Julie?
1966.
Baka gusto niyong manawagan, merong nag-iingat ng lumang-lumang kopya na yon or any old articles and speeches by Professor Sison, manawagan na.
Wala nga kaming kopya dahil hinanda niya yung sulatin na yon noong nasa Peking na kami. Pagkatapos noong maging nasa isang attache case ni Ka Joma na Ibinaon sa Santa Rita, Pampanga, noong nagka-raid sa tinatawag naming White House. Eh, hindi na nahanap yon.
So permanently lost.
So, halos permanently lost na. Tinitrace namin baka sakali noon na ano, kasi isa sa mga nag-sponsor noong forum na yon ay yung Afro-Asian Journalists. So, inaano namin, sumulat pa kami sa yung mga buhay pa noon, as early as mga 1997, kasi marami pang buhay doon sa mga nag-attend noong forum at na journalist, at baka sakaling mayroon silang kopya o notes, eh wala, hindi, wala, wala, wala kaming mahanap.
May mga memorandum ang Communist Party of the Philippines urging members and activists, academics, students to study Professor Sison's works more diligently.
Oo.
Anong masasabi niyo sa mga ganong drive, push to study Professor Sison's works that you have edited and now produced in book form?
Ay, siyempre, maganda na meron inilunsad yung JMS Study Movement at inaaral yung kanyang mga akda at mga ideya para mapalakas ang kilusang pambansa demokratiko. At ito nga, sa katunayan, nagkaroon na ng mga session sa pag-aaral ng kanyang mga importanteng akda. Halimbawa, yung Rectify Errors and Rebuild the Party, na nagsasaad kung paano naitayo, paano nagkaroon ng pakikibaka sa lumang partido na naging revisionista. Tapos, ang Specific Characteristic of People's War, na isang napaka-importanteng akda ni Ka Joma dahil na tinatalakay doon kung paano ilulunsad ang digmaang bayan sa isang isla na watak-watak. At Yung Our Urgent Task na sinulat din ni Ka Joma noong panahon ni Marcos, kung paano ilulunsad ang mass movement sa kalagayang ng pasistang diktadura. At ayun. And then, ang mga natapos, ito ang mga natapos na. Susunod yung Stand for Socialism Against Modern Revisionism. At magkakaroon din ng international na pag-aaral sa dokumentong ito na sinulat niya. Tapos yung kanyang ano ng Principles of Marxism-Leninism, yun ang mga inaaral. Siguro sa mga susunod na ano, magkakaroon din ng session yan sa Sison Study Movement. At ayun, nakasali din yun sa yung Stand for Socialism, nasa Sison Reader Series din. Yun naman kanyang ano, mapaparangalan natin siya by keeping his ideas and yung kanyang praktika sa Rebolusyong Pilipino.
Alright. Ito lang, dagdag ko. Meron pa bang mga tula si Professor Sison na hindi pa nailalabas na sarili, katulad ng Prison and Beyond?
Mayroon siyang mga unfinished poems, siguro mga 5 o gano'n na lang, gano'n kakakonti, oo.
Yung mga pamphlets lang siguro yun.
Kasi, <laughs> oo, kasi noong ano nga, nagkakasakit na siya, nag-attempt siyang magsulat uli ng mga poems. Pero parati ding meron request for <laughs> speeches, articles, hanggang
Meron ba, ito, this is a showbiz question. Meron ba siyang bagong tula na unpublished na patungkol sa iyo?
Ay, meron.
Unpublished?
Who is unpublished, oo. Meron yung kung sino ang mas, who is more important, the wife or the mother. Yung meron siyang isang unfinished poem na ganun. So, <laughs> Na bali sa ano nung tula, bali hindi baling yung nanay ang mas mahalaga kasi doon sa nanay nakikita yung kanyang asawa. Yung ganon. <laughs> Ganon yung ano nung tula.
Kung makita nyo ang kopya nun ka, Julie, at pumayag kayo na ma-publish.
Unfinished poem yun, unfinished.
Oh, it's unfinished poem, but it's still a Joma Sison poem. Baka naman pwede kami mauna sa Kodao mag-publish na.
<laughs> Tingnan natin.